Si Mother, sa pangalawang pagkakataon, Ma, gusto kitang bumunot. Give me a very nice number.
6. Bujo.
6. Wala. Alat na. Ang saya-saya talaga kapag nagsama-sama. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Natutuwa ako dahil nakabalik na naman ang Kuya Boggskie nila or Boggskie na tinatawag mula sa Pilipinas. Andito ako ngayon mismo sa bahay kung saan kasama ko ang aking pamilya. Naisipan namin magsama-sama at magsalo-salo. Imagine ba naman guys, 1 year bago ako nakauwi. Kaya minsan maganda talaga kapag nagkikita-kita para makumpleto ano ba dapat ang ginagawa. Minsan ang hirap mag-isip para lang mapasaya ko ang mga taong nagmamahal kay Boggskie. Siyempre, hindi mawawala yung ating tinatawag na salo-salo para kumain. Jennifer, ilapit mo. Tamang-tama, paborito ko to at matagal ko itong hindi nakain itong palabok. May pichi-pichi, bumili na rin ako ng pandesal kung ano man yung pwede namin mapagsaluhan, barbecue at hotdog na hindi nawawala ang Coke. Yan ang maganda, gutuman, pero sama-sama. Ito lang kami, once na nagsama-sama. Yung kapatid ko, mahilig ako linoloko niya, basta kain. Nakatalikod yung dalawa, nahihirapan ako makita sila. You know, ganyan lang kami kapag nagsama-sama. Pag gutom, tahimik yung mga yan. Dana, ito yung ating palaro na kung saan, ayan guys, ipapakita ko para wala talagang leakage kung ano yung ating mga nakasulat. At the same time, yung aking model girl, ayan ang kanilang mapapanalunan, depende sa kanilang mabubunot. Ang lahat ng ito, mapapanood nyo tuwing Thursday. Pwede na yung ating players, ang aking pamilya. Guys, yung mechanics, isipin ninyo, wala itong dapat, walang magsusulat, walang mag-aano sa ano. So, memory. So, bahala kayo at kailangan yung matalas ang inyong pandinig sa mga sagot ng ating mga player. So, i-arrange natin siya. So, mag-i-start tayo kay Riz, kay Mama, kay Rizel. Kung ano yung nakikita nyong formation nilang na nakaupo, yun yung unang mag-guess kung ano man yung aking linagay mula sa 1 to 60. 1 to 60. Napaka-easy, di ba guys? Imagine, nagpapalaro ka na, iisipin lang nila kung ano ang number. May premyo agad na nakahanda mula kay Boggskie. So, ready na. So, meaning, si Riz muna, followed by Mama, Rizel, Joy, Jennifer, Jorens, at ang ating kagawad mula sa Mountain Knights na si Junior Wane. So, handang-handa na dahil love ko kayo. Sana mapanalunan nyo ang lahat ng ating mga papremyo.
Ready na. Ayan yung ating mga numeros. Sis, give me a number.
8.
Nakakatawa, unang-una pa lang si Riz Makola. O sis, kuha na. Pick na, pick na. Pero bawal tumingin dito sa side ha.
Siyempre, naka-violet ako.
Okay, of course.
Violet muna.
Okay. So ipakita mo kaya sis kung ano kaya yan.
Ay, baka mainggit kayo.
Para mag-ano lang dyan.
Ang ganda naman ng ano.
Of course. Ano kaya ang iyong nakuha? Numero oy, 20. Siyempre guys, pangpalubag loob muna yan. Ang pinakamababa is 20. Okay. Oh, sa kanya na yan. Oh, kailangan mabidyo kayo isa-isa eh. Mabilis ha.
Inalat, inalat.
Rizel, wala.
Wala, wala.
Wala. Kasi ako gumawa niyan.
February 28 kasi ako, kay 28, sabi ko.
Okay, ang aking assistant na si Jennifer mula sa number 47.
47. Alat, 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 alat.
Nga nga. Tuwa guys ha, mula sa sister ko. Siya pala ang nakakakuha. Ang dami atang mga numero na pwedeng lumabas para magkaroon ng premyo. Okay, Joren, so ang aking 44.
44.
Panalo. <laughs> Pick na.
Ay! Favorite number.
Pick, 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 Jorens. Huwag ka titingin sa gilid. Okay, para mas maganda. Okay, ipakita mo kung ano yung ating naging premyo. Ingat lang kasi napakaganda ng ating envelope.
Ay, po.
<laughs> Wow! Ating kagawad mula sa Mountain Heights. Kagawad.
Number 2.
Number 2, inalat. <laughs> Okay. Round 2, sis. Give me a number.
Number 7.
Number 7. Of course, hindi mawawala yan. Panalo, panalo. Sis, give me a big.
Yellow.
Okay, pakita natin yan sis para maniwala ang ating mga nagmamahal kay Boggskie na talagang totoong may premyo ang lamat ng ating mga envelope.
Huwag kayo masyado mag-inggit, ha?
Inalat pa rin. Pero wag ka ha. Wow, si Mother, sa pangalawang pagkakataon ma, gusto kitang bumunot. Give me a very nice number.
6. Bujo. Wala.
6.
Wala, wala na.
Wala.
Wala, mami, nahulog na.
Alat na. Ang saya-saya. Ito ang aking pamangkin na si Rizel. Pili na, Chel.
Tanda mo yung number nila.
70.
17. Panalo. Kuha na, Chel.
Ay,
Ito yung aking pamangkin.
ay, puna naman yan.
Okay, Rizel, ipakita na. Para makiniwala talaga sir dahil gusto ko lahat kayo nakikita at nararamdaman ko ang inyong mga kasiyahan.
20.
Si Joy, nakasama ang aking apo na si Bujo. Guys, para ganahan ng aking mga kasama, meron dyan, ang pinakamataas lang is 500 para makuha nyo yun. At may sumunod lang dahil nabutan, may 200. At the rest, may 50, may 100 at 20. Dahil gusto ko nga mamigay, ang dami niyan guys. Oh. Kung lahat ba naman napipili yung number, kayo na ang pwedeng mag-uwi ng papremyo ni Boggskie. Joy, give me a good number.
23.
23. Meron na, Joy! Pasok! <laughs> Nako, pili ka, Joy. Ang ganda at ang saya ng pagkakataong to. Dahil hindi ko kayo palagi nakakasama. Buksan na natin, Joy, para pakita na natin sa mga nagmamahal. Yan ang aking apo. Nako, yan Bujo, love na love yan.
Nakuha na yung jackpot.
Woohoo!
Yo!
Woohoo!
Eh!
Oh! Jennifer, pick a good number.
1.
Wala, alat. Orange, give me a good number.
Diba 60 yan, no? Hanggang 7.
37?
37, meron! <laughs>
Lucky number talaga!
Okay. Oh, wala ano ah.
Oh, 70?
Okay, 60, 60, 60.
60 lang, oo.
60. Okay, buksan.
Yan na ata, yan na.
1 to 60 lang.
7.
Ay po!
<laughs> Oy! Okay. Oy, 50 rin, oh. Oh, see? Ating kagawad mula sa Mountain Knights Junior, pili na.
Number 32.
32.
Alat, alat.
Ala. At kapatid na si Sis, Riz, pili na.
Dahil sharp ang isip ko. <laughs>
Of course.
30!
30. Alat.
Ah!
Ah, gusto kitang manalo. Hindi dahil mother ko yan.
Mahina na yung memory ko eh.
Pero natutuwa pa rin ako sa inyong outfit. Pili na Hello Kitty.
Mahina na yung memory. 17.
Meron na, nakuha na. Paspasan mo na. Number
Siyempre, natatanda.
25.
25. Sorry, alat. Next.
Ay, mahina ako sa...
Joy. Hindi, makinig ka ma.
44.
44. Parang meron na, nasabi na. <laughs>
Hindi ko na
Ala?
Jennifer.
32.
32. Parang alat.
Sabi na yun.
Nasabi na rin, wala na.
Nasabi ko na yun eh.
<laughs> Jorens?
13, 13.
13. Alat. Alam ko yan dahil alam ko mga birthday nyo. Oh. <laughs>
At syempre, ang number nung nasa t-shirt mo, 23.
Third round, guys, is number
48.
48. Alat. <laughs>
Dalawang round na ako.
Ma, sa tatlong pagkakataon, gustong-gusto ko maka-experience kang bumunot ng ating papremyo.
23, mami, 23.
Mother, give me a number.
Wala eh. 60.
60. Meron, guys!
Oh!
Woohoo!
Kuha na, mami.
Okay, pick. Sa huling pagkakataon, nakakuha din ng aking mother. Okay, ma.
Oh, kahit pa paano.
Kahit papano, ano kaya ang nakuha ng aking mother?
Tingnan natin, ayusin natin.
Ingat-ingat dahil napakagaling ni Boggskie magbalot. Wow! Wow! Guys, pili na.
Number 5.
Number 5, alat. Woohoo! Joy.
55.
55. Meron, Joy! <laughs>
Eh, Juju Boy, pakita mo kay Juju Boy, man.
Okay.
Turo mo, turo, turo. Kuha mo, kuha, kuha.
Okay. Ayan. Okay, pinili ni Jojo Boy.
500 bucks.
Natutuwa ako sa aking apo. Lagi siya, guys, na umiano.
500 bucks.
Wow! <laughs> Pili na.
Si Junior wala pa rin?
2.
Number 2, alat. Nasabi na, hindi ka nakikinig.
Sabi na.
Kulang lang sa iodized salt ang isa. Okay. Jorens,
14.
14. Meron. <laughs>
13, didikitan mo lang.
Talaga kang ano dyan. <laughs> Ah, yan ang maganda. <laughs> Uy! <laughs> Ang ating kagawad sa tatlong pagkakataon, Junior, please give me a good number.
Number 9.
Number 9, alat talaga. Alat talaga. Ang daming mga numbers, guys. Isipin ninyo. Kung ako nga, natatandaan ko ang mga sinasabi nyo eh. 3. Okay, meron. Sinerte din, guys. Ang aking camera girl. Pili na.
Sa kanya na yan.
Nako, tingnan natin, Jennifer. Tingnan mo muna.
Malay mo, siya na nakakuha.
Jennifer, punta ka sa gitna, Jennifer, para maganda yung ano natin.
Dito.
Yan.
Palagay ko dito.
Yun. Okay, salamat. Guys, review muna tayo. Yung mga may check, yun na yung nakakuha. Meron pa tayong isang player na inaalat pa. At meron pa rin tayong chances dahil meron pa rin 12 hindi nakukuha mula sa counting natin ng 1 to 60. So, ano pa ang ginagawa mo? Pasok na ang yung next player, sabihin na ang magandang numero.
35.
Gawad number.
Number 39.
Wow! Sa wakas, guys, meron! Pick a prize for the first time, Kagawad.
500.
Chances mo na yan.
Ayan na.
Tingnan natin mula kay Kagawad.
Ayan na. Gusto rin sa pula.
Na-e-excite na yung ating mga player ato sa ano.
Pula, pula, pula. Pula, pula, pula.
Wala.
Pula, pula, pula.
Wow!
100. Ay, 200.
Oh, ay 200! Woohoo! Nakakatawa. Sabi kanina ng bayaw ko, nagpapabugbog ma.
Oh.
Mukhang naniniwala ako sa kanyang gut feeling. Nakuha niya yung pinaka second na mataas na papremyo ni Boggskie. Number?
53.
Okay guys, panalo. 53. Bunot na. Woohoo!
Wow!
Pasensya na kayo ah.
Guys, talaga nakakatawa. Math teacher kasi yan, kaya mukhang alam na alam niya yung number. Sis, pakita na natin dahil nga sa dami mga <laughs>
Pasensya na kayo talaga. Pasensya na. 100.
Okay. <laughs> Jennifer?
52.
Okay, panalo, meron, bunot. Tingnan natin guys, iilan na lang kasi.
Wow.
Baka makuha pa ng aking camera girl. Okay, Jennifer, harap ka dito, Jennifer, sa gitna palagi. Okay, Jennifer, pakita mo! Pakita mo! Wow! Guys, ang saya-saya nakuha ni Jennifer ang 500. Wow naman! Nakakatuwa, napagod man, naubos man ang aking energy at meron tayong mga konting pagkakamali. Yun ay mga pawang mga hindi inaasahan. Yan ang aking pamilya at talagang puno-puno sila ng kasiyahan at munting makukulay sa mga bawat na nakuha nila. Guys, per envelope, may katumbas na gantimpala mula kay Boggskie. Maraming salamat sa aking pamilya. Ang hirap ko kayong ipunin at namiss ko kayo sa loob ng isang taon. Salamat! Salamat at natutuwa ako. Napagod man ang aking boses, ngunit punong-puno ng kasiyahan ang aking nararamdaman. Dahil nga basta pamilya, unang-una dapat natin yan at huwag natin kalilimutan. Sa munting palaro ni Boggskie, napasaya ko sila. Kahit ano pang mga laman ng ating mga papremyo, yon ay nagbibigay sigla at buhay sa ating mga ginagawa. Yan ang maganda kapag andyan kayo. Dahil love na love ko kayo at love na love din kayo ng aking mga kabogski. Andito lang si Boggskie every Thursday. Pwede niyo akong i-follow sa aking YT, Boggskie Cobilla Jr. At ganun din sa aking page na Boggskie Chibogs. Ang lahat ng ito ay mga pawang mga kwento at nagbibigay sigla at kausap para sa inyong lahat. Ganyan ko kayo kamahal sa lahat na nagtitiwala at nagmamahal. Maraming maraming salamat at muli akong nagbabalik at sigla na nandito ako sa munting bahay ni Boggskie. Ang lahat ng ito mapapanood nyo tuwing Thursday. Maraming maraming salamat at ingat mga kabogski.
Yay!
Yay!